Hi guys! Welcome to this video ngayon. Madami nagsasabi na crush ko daw si Sirens. Yan guys. Yan. Hindi ko po yan crush. At ano sa lahat, hindi ko po siya type. Madami kasi nagsasabi. Hindi pa ako yung nagsasabing crush ko siya, guys. Napapanood mo man to, Kate, Sirens, kahit napapanood mo to, Lexter, kahit sabi mo sa kanya, hindi ko siya crush. At di ko din siya type. Ang type ko, guys, ayan, yan. Nakikita nyo? Joke lang. Yan guys, si Kwan, si Dylan yan. Yan yung type ko, hindi si Sirens. Si Sirens, gusto ko lang siya maging tropa. Kahit lalaki siya, gusto ko maging tropa, maging kaibigan, maging kausap, ganon. Kasi yung, tinitignan ko siya eh, no, no, sabi niya. What? Ba yan? Sa, sabi niyo sa akin guys, hindi ko siya crush. Kahit napapanood dyan, napapanood mo dyan, kahit di ko kayo kilala, wala akong pake. Hindi ko siya crush. At yun yung type ko. Ulit-ulit na lang. Yun lang. May sinabi lang kasi ako, madami nagsasabi sa school. Hindi ako nagsabi. Sila nagsasabi. Aramid lang kay istorya. Ah, crush ko. Hindi ko siya crush. Okay? Yan ang crush ko. Paulit-ulit. Hindi ko siya crush. Yun lang.